Good morning sa inyo guys, dahil marami nagtatanong kung may babae daw ba dito sa barko, kaya ipapakita ko sa inyo yung buhay ni Gloria dito sa karagatan for today's video. Tara, samahan nyo yung kalbo, imarites natin si Gloria kung anong mga ginagawa niyang trabaho dito sa barko. Let's go! So ayun na nga guys, sa madaling salita at para sa mga nangangarap dyan, hindi lang lalaki ang pwede magseaman, pati na rin babae. Oh she! Ika nga nila, kung kaya ng mga lalaki, kaya din daw ng mga babae. Totoo ba girls? Para daw sa gender equality. Oh yeah! Kaya eto si Gloria guys, ang bukod tangi at nag-iisang labandera dito sa barko. Sheesh! Pero hindi lang naman si Gloria yung babae namin dito sa barko guys, marami sila, yung iba pa nga, Disney Princess. Alright! Tara, puntahan na natin si Gloria sa opisina niya para malaman natin kung anong ginagawa ng labandera dito sa barko. Let's G! Okay, nandito na tayo sa hideout ni Gloria guys. Bago tayo pumasok, tignan muna natin kung ano yung mga ipinagbabawal.
Kung ano nakasulat ha. Oh. Ayan guys. Ang daming bawal.
Tignan nyo naman guys kung gaano kadami yung trabaho ni Gloria. Mas gugustuhin ko pa nga magtiktik ng kalawang kaysa dito sa posisyon niya. Omsim! Una, isasalang niya muna tong mga maruruming labahan. Automatic naman yung washing machine guys, kaya pwede niya na muna yung iwanan para kumolekta pa ng ibang maduduming damit. Sheesh!
Yan pala guys, buhay ni Gloria guys. Ang dami na naman yung pipick upin. Ayan, look at this. Tingnan mo, barubal na yan <laughs> guys. Kaya Gloria na bahala dyan. Okay.
Biro nyo guys, hakutin lahat yan ni Gloria. Basta lahat ng mga maduduming ginamit ng crew sa kanya, tuwalya, kubrikama, punda, may kasama pa yan tapon basura.
Sheesh.
Eh, napakaangas par, pati vacuum, hila-hila. Hindi ko na talaga siya tinulungan guys para magmukhang masipag naman. Alright! Pero don't worry, si Kalbong Seaman TV naman yung gumawa ng BMW niyang kariton. Oh yeah! Tapos dito naman niya ihuhulog lahat ng mga nakolekta niya.
Okay. Ayan, tatapon niya dyan guys. Ah. Danger. Hey! Kargador! Hey, kargador sa barko. Hey! Ganda ng trolley niya, no?
Tapos magbabacuum pa yan ng koridor, ang sipag! Pagkatapos mag-vacuum, maglilinis pa yan ng kabina, palit punda, pati kubre kama. Siyempre, kasama na dyan yung banyo, pati inidoro, linis lahat yan kay Gloria, walang kawala.
Makabi-kabina. Ayan, oh. Hey! Grabe na, yun na. Nalukay na guys. Ayan, lilinisin lang ni Gloria yan. Flash.
Pag sinuswerte pa si Gloria, may bonus pang extra job yan, parang yung kay first timer, maglilinis din siya ng kabina ng mga passenger. Sa madaling salita guys, papalitan ko na yung pangalan niyang Gloria, gagawin na natin Kuratsa, ang babaeng walang pahinga. Sheesh! Pagkatapos mag-duty, babalikan na naman niya yung mga labahan niya. Nagugutom ako sa mga pinagagawa nito ni Gloria. Tignan natin kung ano yung kanyang kakainin. Let's eat! Dumami yung gutom ko dun guys. Buti na lang meron tayong only rice. Fish curry na may konting sili-sili.
Meatballs na pinaulanan ng mga white onions. Beetroot yung nasa itaas, spinach. Nilagang patatas, pero nag-iisip talaga ako guys kung ano kaya yung kakainin ni Gloria. Sheesh! Yung kalbo nga nagkukwento lang, ang dami ko ng gutom, siya pa kaya nagtatrabaho. Omsim! Aba, mukhang masarap na naman yung dessert na ginawa ni Mayor, hindi mo ako maaakit, ang tamis! Eto na yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman TV, meatballs, spinach, at meron tayong fish curry. At ayun, naispatan natin si Gloria, tignan natin kung ano yung chinichibog niya. Eh, napakaangas par, gulay-gulay lang ngayong gabi. Mapapasana all ka na lang, healthy living, diet yarn. So ayun na nga guys, nalaman nyo na kung anong ginagawa dito ni Gloria sa barko. Sa susunod, interviewin naman natin siya kung paano siya nakapasok dito at magkano na rin yung kanyang sweldo. Let's go!
Hey. Tignan nyo.